Manguha tayo ng radish. Garbage ng radish. Ilang araw ko to. One week yata ako hindi nakapunta dito. Tapos ito yung mga pipino. Dalawang klase ng pipino yan. Tapos yun yung mga kalabasa. Tapos sayote. Salad. Yung litos. Yung iba, kangkong dyan. Ito yung aking pechay. Lumaki na. Hindi ko man lang na ano, na-harvest. Hayaan ko na lang yan. Pwede pa naman siguro to kainin, no? Yung mga ganyang dahon. Pero wala pa akong time. Busy yan. <laughs> Ito yung mais. Alam, may mga tumubo na. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, ayan. Nanguha tayo ng radish. Nauna na naman tayo ng ating mga kalaban. Ang lalaki, ang gaganda, oh. Alam nyo ba, mahal ito sa supermarket. Ilang peraso nito. Hmm, di ba? Hmm. Nakatipid na. Hmm, ang laki nito, oh. Kina kinagatan na ng ano. Ang laki niya, oh. Kinagatan na ng kuhol. Yung mga kuhol dito mabibilis eh. Bibigay ko to sa kapitbahay namin. Hindi naman namin to maubos. Uy, ang laki. <laughs> Grabe. Oh, ayan oh. Organic pa. Saan ka dyan? Ah, na, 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 na. Magsalad din ako. Yung kalahati, ibibigay ko sa aming kapitbahay. Yung kalahati, kainin namin. Pero kasi meron pa dun sa ref. Yung kinarvest ko nakaraan. Itapon ko na lang siguro yun. Ayan. Yung pagtatanim nito, kailangan, maliliit kasi yung buto nito, mahirap. Kailangan tiyagaan mo talaga siya na ano, hindi siya tabi-tabi. Kasi tignan nyo, pag tabi-tabi sila, oh. Hindi sila lalaki ng maayos. Aray, napakarami. Grabe, ilang araw lang ako hindi nakapasyal. Kasi nga lamig, panay ang snow. Malamig pa rin naman ngayon dito. Ayan, laki na nila. Malamig pa rin. Mga nasa five, four degrees. Ganyan. Malamig talaga siya. Next week. Next week. Tama, next week ba? Oh, next week. May na.
Another month na naman. Ang bilis lang. Ang bilis lang. Sana ma-enjoy namin ang summer this year. Wag yung puro ulan. Nakakainis yung puro ulan. Wala kang magawa. Ayan, dami oh. Kasi pagka ano, tumaas na yan siya, yung kumbaga nagbolting na siya. Katulad nito, ayan oh. Ganyan. Pag ganyan na, ibig sabihin, ano na yan, nagmamatured na. Ah, tumitigas na yan yung kanyang ano, kanyang radish. Hindi na siya magandang kainin. So, yung mga maliliit, kailangan, ay, ano ba yan? Kailangan i-harvest na rin to eh, kaya lang. Ayan o, katulad niya. Ayan, nagbolting na siya. Ito, ayan. Ibig sabihin matigas na yan yung kanyang radish. Basta tumaas na yung kanyang ano. Normal, dapat i-harvest mo siya ganito pa lang. Ganyan o. So, ayun. Ayun, may malaki pang isa oh. So, magta siguro magtatanim ako uli. Ay, sorry. Magtatanim ako uli ng radish para may panibago. Baka sa ano, hindi na siguro dito sa greenhouse. Sa ano na, sa labas. So, ayan. Yan yung natira. Ang dami kong na-harvest. Ito. So, magdidilig muna ako ng aking dumi ng kamay ko. Ng aking mga halaman. May mga naka, ano kasi dyan eh. May mga nakatanim na pechay. Ay, pechay. Kangkong. May mga nakatanim akong kangkong dyan. Gaya dito. So, yun lang.